Truth is, ay hindi po muna babalik yung asawa ko dito sa Pilipinas for any time.
That is not here now.
Hi guys! Welcome to Marielasin Channel. So, today's video guys, gusto ko lang talaga kayong prangkahin sa aming situation. Alam niyo po na nakauwi na po yung asawa ko due to his illness. May sakit po yung asawa ko at pinabalik po talaga siya sa Australia ng kanyang doktor. At marami din po kasing napatanong bakit hindi ako sumunod sa asawa ko para maalagaan po siya. Bakit hindi po kami sumunod ni Sylvester? To be honest, gustuhin ko man pero wala po talaga akong choice dahil kung saan po ngayon ang asawa ko, he's in Adelaide. Kasi nandun po ang doktor ng asawa ko and he just done two surgery dito po sa mukha niya. At yan ang rason bakit minadalian po talaga ang pagbalik ng asawa ko doon sa Australia dahil nag-email po yung doktor na yung dalawang moles dito sa mukha niya ay akala nila ay hindi ito cancerous, yung pala ay cancer. And lucky po naagapan agad. Otherwise, baka malaki po ang surgery na gagawin nila sa asawa ko kasi mag-spread po to. The rest, may other concern din po yung asawa ko sa kanyang health. At yes, natapos na po nagpa-surgery yung asawa ko, natanggal na po yung moles. Ngayon ay nasa Adelaide na po yung asawa ko. So bakit hindi pa kami doon pumunta ni Sylvester? The truth is, ay hindi po muna babalik yung asawa ko dito sa Pilipinas for any time dahil ang dami niyang concern about sa kanyang health. Instead, gusto niya kaming pabalikin sa Australia po. Para po doon paaralin ni David si Sylvester. So ngayon po ang problema na ngayon ay nandun na si David sa Australia, ay kahit nga siya, nahihirapan po siya guys maghanap ng sariling accommodation. Sa ngayon po ay nandyan po siya sa share house. So for single people lang. Ang hirap po talaga ng aming situation. Parang ako nga dito yung nahihirapan dahil yung feeling ko, how I wish ay nandyan po ako para sa asawa ko. Kung alam nyo lang guys, halos umiiyak ako gabi-gabi. My eyes still swollen from last night. Kasi guys, ang layo ko lang, nandun lang siya sa Australia. I have no idea what he's dealing every day sa kanyang nararamdaman, being alone, bilang malayo sa pamilya, which is yan din po ang nararamdaman ko po talaga. Ganito po kasi talaga yung reality sa Australia. For nearly 5 years po kami nakatira doon sa Australia.
Ito po talaga yung mahirap ay accommodation. For 5 years po ako doon nakatira sa Australia na magpamilya, I got depressed. Very depressed po talaga. Dahil sa aming situation, yung nakatira kami sa caravan, yung sasakyan. Siguro at first, nag enjoy, but every day, every day po talaga may mga pagsubok. So minsan parang nahihirapan na akong i-manage dahil sa liit po ng size ng aming caravan. At yun nagpapa-inspired po talaga sa akin na sinasabi ko, kaya namin to. And at least may tirahan kami, better than natutulog sa labas. Yung palaging sinasabi ng mga tao, balik ka na Marielasin sa Australia dahil maganda lang yung buhay nyo doon, yung parang hayahay. Hindi po yung totoo. To be in Australia, hindi maging parang magic yung buhay mo na pagdating mo doon sa ibang bansa, lahat madali. To be honest po guys, pag nasa ibang bansa kayo, parang mag-extra hard working po talaga kayo. And extra kuripot kung ano yung mga discounted, yun ang mga binibili. Mas marami pa nga mga Pilipino na hindi yung ginagawa dito sa Pilipinas. Doon sa Australia, yung mga tao nag-aabang palagi ng mga discount every week para lang makatipid talaga. Sabi kasi ng asawa ko na kung anong the best para sa pamilya niya, kaya iniwan niya kami muna dito sa Pilipinas dahil alam niya, pagdating doon sa Australia ay hindi agad makakuha ng accommodation kasi iba talaga pag tatlo na yung tao, parang mas gusto mo na din extra space. At ngayon dahil malaki na si Sylvester, he's 5 years old already. And I know darating talaga ang panahon na eventually babalik po ako sa Australia para sa future ng anak ko. Marami kasi itong naging judge sa akin talaga. Yung sarili ko lang iniisip ko, hindi ko iniisip yung kapakanan ng anak ko, maganda yung future niya sa Australia. Of course, as a mom, iniisip ko din yan guys. Sa totoo po talaga, nag-iipon po talaga kami ng pera para makabili ng bahay. Alam ko, malapit na po talaga yon. Nararamdaman ko na po. Kaya be patient lang po talaga kung ano man itong mga pagsubok namin ngayon ay accepted it. Dahil alam ko, hindi kami papabayaan ni God. Malalagpasan din namin to. Alam ko, magkasama kami ulit, buo ang pamilya at masaya. At ngayon ay nag-stay po si David sa share house, meaning maraming tao pero may kanya-kanyang room. At alam niyo po talaga kung gaano ka mahiyain po yung asawa ko. Super, yung hindi yan nagsasalita unless kinakausap mo. And I feel like, I know hindi to madali para sa asawa ko, but at least I feel comfortable na may kwarto siya doon, may tirahan siya.
And ngayon, recently, nag-post po ako if ever may accommodation kayong alam in Adelaide. I even post to the Facebook group para lang po talaga matulungan ko po yung asawa ko kung saan siya komportable. Dahil for sure, gustong-gusto po talaga ng asawa ko magkaroon ng sariling space. Marami din po talaga nagtatanong. Recently, hindi ko na ini-include si Sylvester sa vlog ko. To be honest guys, nung nalaman po ng anak ko na si David ay nasa Australia na po. Kung naalala niyo po yung post ko, hinatid ko po si David the second time na bumalik siya sa Australia. Yung first time ay kasama po si Sylvester. Pero naawa kasi ako kay Sylvester. Yung first time na hinatid namin si David ay pagkagabi ay nagkasakit po si Sylvester. Grabe po yung lagnat niya dahil siguro naging emotional siya. So I thought the second time na pag-uwi ng asawa ko, hindi namin isasama si Sylvester sa airport. But not long guys, he realized David is not around and he's asking me, nasan si Daddy? And yes, I said na bumalik na si David sa Australia. Sabi niya, not again. And he was crying. That was the night time. And I really feel sorry to my son. And yes, hindi ko siya ini-include muna sa vlog ko dahil recently, grabe yung mga emotional niya. Maybe he feel like we're separate again, and maybe ang hirap po ito guys, i-understand sa bata na 5 years old na bakit kailangan namin mag-separate, why we have to be separate. So yes, si Sylvester nandun lang po siya sa kwarto, but nagiging moody po siya sometimes. Kaya wag po talaga tayo masyadong maging judgmental na yung feeling nyo po, nagpapakasarap lang ako sa buhay, hindi ko iniisip yung asawa ko. Hindi nyo po alam deep inside, sobra, nahihirapan po talaga ako. And yes guys, I'm in the Bungsod. I'm always here nearly every day para palaging lumalabas, namimingwit, and palaging nangingisda sa bungsod para hindi ako, it's something to do para hindi masyado maboring. Sylvester, come here. Tatawagin ko po si Sylvester. Hi!
Yes?
Kumusta?
But kumusta?
Kumusta?
My daughter is not here now.
Where is he?
No, this Daddy is in the airport.
Where's Daddy? In the airport?
For me go back to Australia.
Hey, really?
I'm gonna grow big. Now I'm going to the airport.
Really? So you can go with your own?
I'm gonna go to Daddy for 2 times.
2 times?
I'm gonna catch so many times. You watching, Daddy? I missed you, Daddy. Now you can do it, Daddy, now. You can go buy some dinner for me in blue blueberries. With orange and make orange juice.
<laughs> You miss orange juice?
Yes.
Is that why you want to go back to Australia?
Mm-hmm.
You want first orange juice?
Please.
Please? You miss the orange? You wanna harvest them?
Yes, that's like my... I love it. I can grow bigger like my heart. Yeah, Daddy, we coming to you, Daddy. I love you, my heart. Don't be sad, Daddy. I'm gonna come back to the airport.
Oh, you're so sweet, my little man.
<laughs>
You look so handsome today.
Yay! <laughs>
At pa-low tide na po siya, guys. Grabe, ang linis talaga dito sa amin. Oh, what are you up to, darling?
Wee! I got snorkels. I can swim with it.
You wanna swim?
Mm-hmm.
Pa-low tide naman siya.
I can put it. How we put a boat, Mama? Just whoa.
The boat.
How we put up that one?
Gusto niyang mamingwit kasi may mga ano doon, no, bingwit.
Can I come this way?
No, darling, baka mahulog ka. Be careful.
Okay.
Oh, be careful.
Can I try, Mama?
There's a hole.
Yeah, go. Can you swim and fix the boat? Look.
Yes. Look, what do you got?
Fix it. I got a tire. I can jump.
That's a tire.
Whee!
Big one, huh?
Ha! I can roll it. Try.
You can, <laughs> ito yung ginagawa niya, guys, dito.
Look at this.
Every day.
Mike. Whee!
<laughs>
Whee! <laughs> Hello. I can wee! Wee! I can try this way.
Be careful.
Okay.
That's gonna explode.
How I put a button and let's go to the boat.
You wanna pull the boat?
That way. How I pull it?
Gusto niyang mamingwit daw. Maybe there's no fish. It's low tide.
No! We try to catch it that way. Don't win. That way.
Okay.
Maybe can we swim to that way? I can catch fish
You wanna catch fish? How are you gonna catch it?
from those fishing rods.
<laughs> From the fishing rod.
That way.
Do you wanna catch the big one or small one?
A small one.
A small one, like you.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We only catch big one. Can we catch a big one?
From my...
Like yours size?
Yes, yes.
Okay, I'm gonna catch a big fish, okay?
No.
No? Where are you gonna put the small fish?
Mine.
Over here?
How I put that, those one, that one, wings there.
Yes, Sylvester, where are you gonna put your small fish?
That way.
Over there in the fish cage?
Someone, the fish is gonna take it.
Someone's gonna take it.
Yes.
Who? <laughs> Sylvester, he learned something.
From Uncle Ray.
Sabi niya, pag ilalagay niya raw yung fish niya dito, someone's <laughs> gonna take it.
Let's see.
Sylvester, do you know where harvest the fish, the big one?
Mama in here.
Hindi niya nakita kasi hindi ko yun siya sinama.
I'm gonna look for something.
Nandun sa ilalim. Sylvester, let's have lunch. Magla-lunch po muna tayo. Ganto dito kapresko, grabe. Minsan, pag pangit din yung panahon, ang daming wave. At marami po talaga dito bangka dahil ito po, dito yan ay highway. Daananan po yan ng mga bangka. Ayun, maraming bangka.
Yan lang talaga nakikita nyo dito. Bangka <laughs> na nagta-travel. And sometimes, pag super high tide po, hanggang dito yung dagat. And pag low tide naman, hanggang doon talaga sa kahoy, sa baba. Muna natin ang pain. Okay, just wait. Be careful, ah.
Okay.
Let's see if the fish gonna eat it. Oh! Yeah!
Yeah, right.
Wow! Ganyan kabilis dito mamingwit.
We're gonna catch another one. I'm gonna have another one. Look at guys.
A fish! Be careful!
Hi!
<laughs>
I'm scared, Mommy.
Don't be scared. You're gonna catch more.
Hey!
Ay! Sylvester!
Let's try again.
<laughs> Nahulog na.
Wait, look. The guava.
Look, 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 look. Another one.
Oh, yay!
Oops, it's a blue.
It's not blue.
Okay, have a look.
How can I grab it? Mommy!
Look, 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 look. It's the same, the other one.
Can I take an forward?
Ito yung nakawala. The same kulay lang.
Try this way! Try this one!
Just wait, just wait.
I can put it.
Oh, wow. Oops, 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 oops. What's this?
That one!
It's a big one.
That's a big one.
<laughs> Allah, it's a big one. Ah, there we go.
Wow.
Wow. New one for you.
I like it, Mommy. Look.
Look, look, Sylvester, there's another one.
No, put it in there. Put it in there. What is fun. It's done.
There we go. Wow.
Mommy, when you put Mama on there?
Yeah. Ala, magja-jump na naman yan. Papalakihin yan ni Sylvester sa fish cage.
I'm scared, Mommy. I'm scared, Mommy. I can't go there.
Okay, I will get water for you. Don't worry.
Can you please? You, Mommy.
You're welcome. There we go.
Yeah.
You're happy now?
We need a big one in there.
Yeah, put the big one there. Oh, look, look, look.
Oh, this is
Look.
my Mommy.
Wow, look.
Can I make some down new one?
Ang dami gantong variety, guys. Dami ng isda ni Sylvester. Be careful there, ah. Look, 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 look. Ala, it's a big one. Hop, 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 hop. Ah, yeah.
Guys, here's my fish.
Look, Sylvester. Look.
Oh, yay! What is that fish is?
It's red, color red. Oh. You excited?
Yay!
Look at me.
Do you like it?
Mm-hmm.
Lunchtime! Barbecue po tayo dito sa gitna ng dagat dahil nakakagutom. Nakakagutom mamingwit ng maliliit. <laughs> Joke lang guys. Actually, lunchtime na talaga. Ayun si Sylvester. Naaliw na po sa kanyang ano, maliliit na isda. Hindi niya yan pinapatay guys, to be honest. Nilalagay lang niya yan sa fish cage. Ayaw niya kasi pinapatay. Karne muna kasi parang ano, sobra na palaging isda everyday. <laughs>
Oh.
Bye-bye, fishy! Pinakawala na ni Sylvester.
Now can I do? Yeah!
Bye!